So, tapos natin magisa, no? Nilunod natin yung karne ng baboy. Kasi luluto po tayo ng dahon ng kamuting kahoy na ginataan. So, para maging masarap, gisa muna natin to. Timpla po natin. Lagyan po natin ng asin. No? Lagyan din natin ng Magic Sarap. Halo-halo lang. Halo-halo lang po. O, para mas maganda, no? Ito lang yung pamumuhay, simpleng pamumuhay sa probinsya. Siyempre, nagisa na natin, kukuha lang tayo ng kunting tubig, no? Lalagyan lang natin ng kunting tubig, no? Gisa-gisa lang, no? Lagyan natin ng tubig. Wow. Tapos, takpan.
Siya. Luto na siya. At kakain na tayo. Guys, good afternoon, no? Kakain na tayo. Ito na yung niluto natin na dahon ng kamoteng kahoy na may gata, na may baboy. No, ito na. Harap. Malinamnam na. Masarap. Ito, hindi pa naluto. No, si Miming, ginapakilala ko. Miming, how are you?